punta naman tayo kay Barbie Imperial and Rupa Rupo. Gutierrez. Nakakaloka. Uh -huh. Kasi nag-post si Barbie, di ba yung may hawak-hawak siyang buko, di ba? Uh -huh. Nag-comment si Rupa ng press. Ang mga basher talaga, mga uh, integera mga, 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 era, mga marites talaga. Aba, pati yung binigyang ano, cool soft uh -huh. daw, ng, para mailabas ang relasyon daw, dawa, ah, ni na Barbie at saka ni Richard Gutierrez. Nakakaloka, di ba? Oo. Oh. So, uh, binigyan nila ng ibang kulay. Sabi ko kay Rupa, nako, iniintriga ka dahil doon sa sinabi mong press. Why? What's wrong with that? Sinabi ko lang naman press, totoo naman press. Diba? At saka may sa so, Miss Rupa pero, na mag Pero alam mo, syempre hindi naman nakakasigurado. Yung sabi naman ni Rupa kasi kulang. Oo. Mm -hmm. oh. Ang um, um, uh, ang sasabihin pala ni Rupa, e, eh, press buko. Ah. Di ba sa mga restaurant, pag press buko, ibig sabihin na sa si shell, di ba? Ah. So, kulang kasi na comment ni Rupa. <laughs> hindi, pero totoo naman talaga ang dating ni Barbie ah. yung ganda-ganda niya, blooming, di ba? Pero siyempre, binigyan ng ibang kahulugan, pero siyempre, ako, hindi ako magsasalita ng anything, di ba? Yes. Maski na anything goes. Oh, <laughs> alam mo, naman mga, ano, di ba, mga uh, intriguero, mga eh. era, mm -hmm. mga marites. <laughs>